Um, nagulat lang kasi ako.
Wala na akong pakialam kung i-judge mo ko. Oo. Ex ko si Emil. Pero okay lang kung i-judge mo ako.
Hayaan mo na inaanak mo. Alam mo naman din yung pinagdaanan ng inaanak mo, di ba?
O, basta nag-aalala ako eh. Alam mo naman.
Hello.
Um, hi, Emil. This is Alex.
Actually, napansin ko nga yun eh. Interesado ka ba sa love life ko? Sige, mauna na ako.
Oh, wait, Nico.
Oh.
Are you free tomorrow?
Nico, sabi ka nga sa akin ng totoo. Nagsisinungaling ka ba sa akin?
Tay, wala naman pong problema. Alam mo kung ano yung problema? Ikaw yung problema, Tay!
Eh, yun naman lagi mo sinasabi eh. Not now, pagod ako, etc. etc. Kapag mali ko, pansin na pansin mo. Kapag kaartihan ko, alam na alam mo. Pero yung ginagawa mo, hindi mo nakikita.